Ah. Uh, si do na kilala kay Francine, Kilala niyo si Chin? Ah. Uh, etong last song ko, kanta ko to para sa kanya. Um, gusto ko siya, ah, kahit wala siya dito, gusto ko maramdaman niya na I really appreciate her sa lahat ng ginagawa niya. So, um, Francine, this is, this is for you.